Palabok naman nga po ang niluto namin ngayon dito sa aming bahay kubo dahil three months old na nga po pala ang aming bunsong si Abdel. Kaya tara at samahan niyo nga po kaming muli sa aming panibagong araw.
Okay na to.
Every monthly milestone talaga ni Tutoy, pinapaghanda namin siya para sa simpleng salo-salo bilang pasasalamat. Kaya naman ngayon para sa aming simpleng salo-salo ay magluluto nga po pala ako ng aming meriendang palabok. Bukod nga sa pansit, isa rin talaga ito sa pinakamasarap na meriendahin. Napakasimple at napakadali din lamang nitong lutuin. Bale, ang una ko nga po palang niluto diyan yung hipon at pagkatapos ay pinirito ko na rin nga po pala itong mga tokwa. At pagkatapos naman nga ito, sinunod ko na rin nga po palang isang kutsa dyan itong mga giniling na baboy. Isang kilo nga lamang po pala ito at ayan, pagkatapos nga hinango ko muna at nagisa naman ako ng sibuyas at saka ng bawang. Hinalo-halo ko lang hanggang sa lumabas yung aromatic at pagkatapos ay nilagay ko na rin nga po pala itong sinangkutsa ko kaninang giniling. At para naman sa palabok mixture, eto nga palang Mama Sita's yung ginamit ko dito. Bali, dalawang pouch nga po pala ito para talaga namang malasang malasa. Tapos nagdagdag na nga lamang po ako diyan itong aswete powder para talaga namang maging matingkad yung kulay. At para naman sa pampalasa, naglagay na rin nga po pala ako diyan ng tinapa flakes, dinurog-durog na chicharon at saka nitong two shrimp cubes. At para mas malapot, naglagay na din nga po ako diyan ng binati ko sa tubig na cornstarch. At pagkatapos ay hinalo-halo ko nga lamang po yan na maigi hanggang sa makuha natin yung tamang pagkakalapot. At yan, ganitong pagkakalapot nga lamang po pala yung gusto ko dito. At pagkatapos ng makulo-kuluan na, hinango ko na rin nga muna at sinunod ko na rin nga po palang lutuin itong pinakampalabok noodles. Good Life Premium Vermicelli nga po pala yung ginamit ko dito para hindi siya malabsak. Bali ayan, papakulo-kuluan nga lamang po pala natin yan na mahigit eight to ten minutes at pagkatapos ay pwede na rin nga yung hanguin. Pinahimay ko na rin nga dito sa nanay ko itong mga tinapa at binilender na rin nga namin yan para makuha namin yung pinakang pinong-pino. Bale, ito na nga po pala lahat yung ating pinakang pantoppings para sa ating palabok. Meron tayo dito yung shrimp, tokwa, kalamansi, fried garlic, chicharon, tinapa at saka syempre itong itlog. At ayan syempre, at pagkatapos na pagkatapos ko nga pong maigayak lahat ay ditikiman na dahil talaga namang tingin pa lamang din ay talagang magugutom ka na. Iba-iba talaga kapag luto sa bahay, talaga namang kumain ka na, eat all you can pa. At ito na nga talaga namang overload na overload itong ating palabok. Mas masarap din naman talagang kumain lalo pa nga kapag ganito ang panahon ng panay-panay ang ulan, panay-panay din talaga ang kalam ng sikmura at nakakagutom. At perfect na perfect din talaga ganitong klaseng merienda at paniguradong mabubusog ka lalo pa nga kapag mainit-init pa. Bukod pa nga sa pansit, isa rin talaga ito sa pinakamasarap na Pilipino meriendahin na talaga naman kapag ganito baga naman napakaraming sauce ay talaga namang nakakatakam. At ito na nga po ang ating overload na palabok.
Birthday to you. Happy birthday to you.
At yun nga, syempre dahil ikatlong buwang celebration nga ng aming Tutoy Abdiel, syempre kinantahan nga muna namin siya at pagkatapos ay pinagpray na rin. Sobrang bilis naman talaga ng panahon, parang kahapon nga lang ako nanganak at tingnan nyo naman napakabilog na nga nitong aming Tutoy ngayon.
Kako nga ay maya-maya pa itatlo na nga talagang aming saway-sawayin at talaga namang dini pa lamang sa dalawa ay kako ay talaga namang para kaming may anak ng sampo sa tindi ng mga kalikutan. Pero kako nga ayos lamang na malilikot basta huwag magkakasakit at panalangin nga namin na lumaki silang mabait at mabuting bata na may banal na pagkatakot sa Lord. At ayun syempre at merienda na kita din ng palabok mga mare. Thank you po Lord sa lahat ng blessings at kung kayo natatakam din mga mare, it's time na para magluto din ng ganitong klaseng palabok. And fast forward kinabukasan, maagang-maaga ko rin nga palang pinaliguan si Tutoy dahil meron nga pala siyang schedule ngayon ng bakuna dun sa aming health center dito sa barangay namin. Sobrang dali din lang talagang paliguan itong aming Tutoy dahil pati na rin nga siya ay sobrang nag enjoy palibasa ngay agang-aga ibang naspawis na nga kaagad. At ayun na nga pagkatapos ay dumiretso na rin nga po kami dito sa may barangay health center para siya ay pabakunahan at ayan talaga namang iingaw-ingaw ang batuta at nasaktan nga sa kanyang turok. Sinabay na rin nga naming paturukan itong si Bernice dun sa mga kulang niyang bakuna dahil ang mga nagdadaan ay palibasa ay palagi na nga lamang siyang inuubo kapag ganitong nagkakataon na merong turukan sa barangay, kaya nga ngayon-ngayon din nga lang ang naihabol. At paggawin naman namin dito sa bahay, eto dumiretso na rin nga po pala ako sa paliligo dahil may lakad pa rin nga kami mamaya para sa photoshoot ni Tutoy. Grabe naman nakako itong sabon na ginagamit ko, talaga namang napakamunsing. Palibasa halos lahat din sa bahay, ito na rin nga ni ang gamit. Isa talaga itong sabon na to sa favorite kong gamitin dahil dito lang talaga ako kahit papano ay pumusyaw-pusyaw. Bale, ito nga po pala yung gamit kong sabon, ang Beauty White Soap ng You Glow Babe. Sobrang ganda rin talagang gamitin itong sabon na to dahil meron na siyang ten times power whitening effect tapos hindi siya mahapdi sa balat. Marami na rin user makapagpatunay na sobrang legit nitong sabon na to at talaga namang may panlaban kung paputian din lamang talaga ang hanap nyo. At ayun na nga po at pagkatapos ko maligo diyan, eto at binuksan ko na rin nga po pala eto mga pinadala para sa aming baby boy. Nakakatuwa nga at mga personalized baby blanket and receiving blanket pala itong mga ito. Ang ganda rin nga ng mga pagka-prints and design nila tapos yung tela ang lambot, may pagka-soft and cottony. Sobrang natuwa din talaga ako dito sa mga personalized bib at tingnan nyo, napakaganda talaga ng mga prints at saka designs. Napakaganda rin ang quality nitong mga mare at kung naghahanap din kayo ng personalized para sa inyong mga babies o nasa nesting era kayo mga mare, sobrang perfect dito sa Little Love. Anyways, maraming salamat na rin nga po dito sa Little Love sa inyong mga pinadala para sa aming baby boy. And fast forward ulit, eto nga po at nandito naman kami sa Nathaniel Studio para sa photoshoot ni Tutoy. Every monthly milestone talaga ito ang isa sa pinaka-excited namin gawin para sa kanya ang magpa-photoshoot at siya nga po pala ngayon ay si Little Superman. Sa Mami Crochet ko nga po pala pinapagawa yung mga pang O O T Ds niya at nakakatuwa lang talaga dahil tignan nyo naman saktong-sakto parang sinukat palagi. At ayan nga po at pagkarating na pagkarating din nga namin dito ay sinalang na rin nga namin itong si Tutoy at kakoy habang nasa wish you pa at nang hindi magmuriyot. Medyo madali-dali na din nga siyang litratuhan ngayon dahil marunong na nga siyang mamulong at kahit papano nga ay ngumingisi-ngisi na din at hindi na masyadong iyakin. Ay kako nga ni mukhang alam na alam niya na rin nga ang kanyang mga duties every month at ayan tingnan niyo naman talaga namang ngirit na ngirit nga ni ang batuta.
Etong araw yung nakakabaliw na stage kapag ganitong namumulong na ang bata, talaga namang napakasarap kausapin, lalo pa nga kapag ngisi ng ngisi sa amin. Ang bilis lang talaga ng panahon, parang kahapon nga lang ako nanganak at ngayon nga tingnan nyo, talaga namang butchog na butchog na nga itong aming baby boy ngayon. From two point four kilo nga siya nung pinanganak ko, ngayon nga tatlong buwan niya ay mahigit pitong kilo na nga ata itong bata na ito at talaga namang napakabigat. At yun na nga, sobrang bilis lang din talaga ng pagpapalitrato namin dito at nakakuha din nga kaagad ng magagandang mga anggulo. And super thank you na rin nga dito sa magaling at matyaga naming photographer kay Ma'am Laya Cel. Sa susunod na buwan ka ako nga ulit. And yun lamang muna nga rin po for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.